Samantala, dumating po sa Central Office ng Iglesia Ni Cristo si Vice President Sara Duterte kaninang hapon. Kaya alamin po natin ang detalye sa report ni Laila Tumanan.
Muling bumisita kaninang hapon sa Iglesia Ni Cristo Central Office sa New Era, Quezon City si Vice President Sara Duterte. Malugod siyang tinanggap ng Executive Minister ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Nagpaabot siya ng personal na pagbati sa nalalapit na kaarawan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo at ng malaking pasasalamat maging sa mga kaanib ng Iglesia sa malaking bahagi nila para sa kapakanan ng mamamayang Pilipino. Sa panahong ito ng magkakasunod na mapaminsalang mga kalamidad sa bansa, kinilala rin ng Vice Presidente ang nagagawa ng Iglesia Ni Cristo na komprehensibo at agarang pagtulong sa mga kababayan nating labis na nangangailangan sa pamamagitan ng proyektong Lingap sa Mamamayan. Nitong mga nagdaang buwan ay hindi lamang magkakasunod ang isinagawang relief operations, kundi maging ng SCAN International bilang pagtulong sa pamahalaan. Sa buwang ito ng kaarawan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, nitong mga nagdaang araw ay nagsimula na ang Worldwide Lingap sa Mamamayan sa mahihirap na residente hindi lamang sa ating bansa kundi maging sa iba't ibang dako na nararating ng pangangaral ng Iglesia Ni Cristo. Ang serye ng mga aktibidad na ito ay masasaksihan sa Net twenty-five sa Oktubre at trenta y uno, alas diyes ng umaga. Bukod sa ginagawang pagtulong sa kapwa, ipinagpasalamat din ni V P Sara ang pagkakaisa ng mga kaanib sa Iglesia sa patuloy na pananalangin para sa kapayapaan ng pamumuno ng mga leader sa bansa. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.